Dahil ang paniwala ko sa idolo ko na si Lee Kuan Yew, Prime Minister ng Singapore. Ang Singapore nung araw, tatlong doble sa sama sa Maynila. Malalang malala, maraming adik, gang, holdapan, at kung ano-ano pa. Pero ngayon, tingnan nyo Singapore. Maganda ba? Sino nakapunta ng Singapore? Isa. Okay. Sinong gusto pumunta sa Singapore? Umpisahan nyo na, malayo-layo yun. Oh. Nagawa ba ni Lee Kuan Yew? Opo. Bakit? Kahit kakampi niya, inaaway niya, basta kapakanan na ng mamamayan niya ang malalagay sa alanganin. Yan ang nangyari sa Singapore. Maganda, tay? Maganda Singapore? Exactly. Nagawa nila. Magagawa rin natin. Bakit? Ang gobyerno, ito'y huwag niyong paniniwalaan ha. Kasi marami dyan. Sinasabi, yayaman kayo. Hindi kayo yayaman sa gobyerno. Totoo. Kahit anong uri ng gobyerno, republikano, monarkiya, demokrasya, hindi kayo yayaman. Hindi po kami lotto outlet. Pero ang kayang gawin ng gobyerno, kahit anong uri ng gobyerno, monarkiya, republikano, parliamentary, demokratiko, republikano, kayang pataasin ang antas ng pamumuhay ng kanyang mamamayan. Yan ang kayang gawin ng gobyerno. Yan ang gobyernong ibibigay ko sa inyo. Kaya tanong, gusto niyo pa ba akong bumalik? Promise? Texman, mamatay ba sila? O, eh, ayoko kayo madisgrasya, kayo kausap ko. Oh, gusto niyo akong bumalik? Gusto niyo ang ibalik ang gobyerno mabilis kumilos? Yung masasandalan ninyo sa oras ng kagipitan, yun ang gusto niyong gobyerno. Yung may malasakit sa tao. O nay, tay, ito naman, makikiusap ako sa inyo. Eh hindi naman ito para sa akin itong pinakikiusap ko. Kasi gusto niyo ng gobyerno mabilis kumilos eh. Eh hindi ko magagawa mag-isa yun. Kailangan ko sila. Pwede ba akong makisuyo?
Ito, hinihingi ko mabigat sa inyo, sa ilan. Pero hindi para sa kapakanan ko to. Kung gusto niyo bumilis ulit ang gobyerno, bigyan niyo ako ng totoong kasama. O, yung narinig niyo kanina. Nagustuhan niyo ba? May panira ba? Wala kayo narinig na panira? Yan ang tapat at totoo. Diba? Pwede ba? Yorme's Choice tayo. Total, dalawa lang naman pagpipilian ninyo eh. Dalawa lang. Isang grupo, Yorme's Choice. Matamis. Yung kabilang grupo, Ladies' Choice. Ay, kayo may sabi nun. Ayoko mapanira eh. Oo nga, no? Tama yung siya. Ano, ano, ano? Bahala na kayo. Pwede Yorme's Choice tayo. Pwede. Talaga. Pag, wag, wag na kayo mag-alala. Sagot ko na to. Kokonyatan ko to pag may na, naligaw ng landas dito. Pananagutan ko na sa inyo. Kaya, sana, Nay, pag-isipan nyo maigi.
Boses sa Konseho, Konsehal Bong Alvarez, Councilor Ronnie J. De La Cruz, Councilor Chris Tagle, Konsehala Mocha Uson, at Councilor Don Sarca. Muli po, huwag na huwag po natin kalilimutan i-shade ang number two sa hanay ng mga alkalde. Ibalik natin Yorme Isko Moreno Domagoso. Maraming maraming salamat po sa lahat po ng ating pong mga nakasama ngayong gabi, sa lahat po ng ating pong mga kaagapay, mga kabaka, mga kababaihan, at Betchy ng Maynila, marami.